Ito nga po, base po dito sa bantay presyo ng D T I, sa ngayon po ang presyohan nitong galunggong ay two hundred forty hanggang three hundred pesos. Kaliwat kanan po ngayon ang importasyon ano, ng isda. Bakit po patuloy pa rin ang pagtaas ng presyo ng galunggong sa dami po ng imports natin?
Ah, unang-una po ma'am, ah, magkaiba po yung presyo ng locally produced natin ah, and then the imported. So base po sa monitoring namin, yung locally produced natin na galunggong, galunggong, pumapalo po ngayon ng presyo sa three hundred forty pesos. Ah, inaasahan po natin ito kasi limitado po talaga ang ah, supply kapag ganitong panahon na nagpapatupad po tayo ng closed fishing season, dinagdagan pa po nung mag- magkakasunod na sama ng panahon. At pagka ganito pong mga Ber months, yung locally produced po talaga natin limitado din dahil sa lamig ng ah, panahon, yung amihan, no? Ang ah, talagang ang mahirap ah, mangisda sa mga ganitong pagkakataon kasi yung ano, yung mga isda, they tend to disperse at uh, pumapailalim sila because of the, the cold temperature. Pero doon po sa sa ano sa imported galunggong, ang presyo nito ay mas mababa kaysa doon sa locally produced.
Mm-mm.
So ang presyohan po natin diyan sa ngayon, base sa price monitoring natin, nasa two hundred twenty, two forty at two sixty pesos, depende po sa size. So mas di hamak po na mas mababa talaga yung locally, ah, yung imported na galunggong, at yun po ang layunin natin. Ah, sapagkat sa ganito nga pong pagkakataon na nagpapatupad tayo ng closed fishing season, kailangan may available na supply po, may makapag ano po tayo, ma mapunan po natin yung puwang pagdating sa supply kasi nga limitado gawa ng closed fishing season, and then yun nga, ah, nagkataon na sunod-sunod din na naging bagyo na.
Oo. Sir Nazario, ito po sinasabi nyo na two hundred twenty hanggang two hundred sixty pesos na presyohan po sa imported. Ano pong pinanggalingan nito? Bago po itong panibagong impor- importasyon na thirty thousand metriko tonelada.
You mean the source, ma'am, nung, nung ano natin, yung ah, gal- ah, galunggong, no? Kung saan bansa galing, yun po ba ang uh, tanong niyo, ma'am?
Hindi, ang ibig ko po sabihin, saan galing po ang presyo? Bago po naging two twenty to two sixty, para lang matignan po natin kung talagang uh, ito po ba'y tumaas o bumaba.
Ah, well, base po sa, sa trend talaga natin, ah, ganyan po talaga ang, ang, ang presyohan ah, kapag imported po. Nasa two twenty to two forty pesos per kilo po yan. Kahit yung mga nakaraang taon, ganun po talaga yung ah, pumapalo ang presyo pagka imported po. So, mas mababa po ito kumpara nga doon sa locally produced na nasa three hundred forty pesos per kilo. So, even uh, uh, our records uh, in the past years na kapag nag-i-import tayo, pag ganitong panahon, yan po talaga ang presyohan, ma'am.
Mm,
So, taking into account, syempre, yung cost din nung, nung uh, ano yan, yung uh, pag, uh, pag-import niya, yung uh, trading, ano po, yung mga trading uh, uh, factors nung ano po.
Opo. Opo, opo. Uh, opo, opo. Logistics, et cetera.
Yes, ma'am.
Pero Sir, Sir Nazario, sisingit lang po ko, no? Opo, mawalang galang lang po.
Po,
Opo. Uh, Chacha, ang magandang tanong dito, Pagkatapos sabihin ni Ginoong Briguera na magkaiba yung presyo ng local tsaka imported, paano ba namin malalaman sa palengke kung yung galunggong ay imported o local?
okay. Yes, sir. Ah, unang-una po, yung pagka-imported po, Sir Ted, yung galunggong natin, mapapansin mo, uniform yung sizes po niyan. May uniformity sa sizes kumpara doon po sa mga locally produced, no? And then, ah, sa palengke po, makikita mo na medyo ang, ang, ang ano niya is ah, freshly thawed kasi frozen po yan eh.
Mm-mm.
Ah, makikita mo po na ano yan, ah, freshly thawed yung ano, yung ibig sabihin, ah, pinatunaw muna sa pagkaka-frozen tapos ah, yun po yung ah, nabibili sa, sa mga palengke. So ganun po yung ah, distinction, Sir Ted, ah, kapag ka makikita ng ating mga consumers.
Opo, opo.
And then, ah, yun nga, ah, ang mga consumers alam din po naman nila. And then usually sa mga palengke po, nilalagyan po din nila ng label yan na imported to.
<clears throat> Mm, opo, pero hindi po naman mandatory, di ba, yung paglalagay ng label na imported. So, sir, naintindihan po namin yung pinapaliwanag po ninyo no, kung bakit magkaiba ang presyo oo, nung imported tsaka nung local.
Mm.
Siguro ho lamang dito yung guidance sa ating consumers at pati, pati doon po sa fish uh, vendor na paano nga magkakaalaman kung ang aking bangkaharap, ang binibili ko, eh, local, na dapat ay mas mahal, sa, hango po sa mga factors na binanggit ninyo, o imported na dapat ay mas mura.
Mm.
Di po ba?
Mm.
Kasi oh, baka hindi ho naman tayo expert doon kung ako yung mamamalengke. Sa ganyan pong punto, paano ho natin naman po nasisiguro na yung pong imported na ito ay hindi po itinutulak o ipinapasa bilang local kaya mas mahal?
Ah, unang-una po yung yung ano sa, sa ngayon ah, siguro ah, just to educate the public na ganun po yung ah, ano niya mag ah, ang, ang distinction niya, makikita mo sa itsura na kumpara po kasi sa ano sa mas parang ano ba, mas kung titingnan parang mas crispy yung ano, ah, mas ah, silky yung yung locally ah, produced, mas medyo makintab siya ah, kumpara doon sa sa imported na medyo in terms of itsura niya may ano, may konting ah, pagkulubot nung balat kasi nga na, na, na-thaw na po siya, na-thaw na po siya.
Mm-mm. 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 Opo.
So, yun, yun po yung ah, siguro ang pwede nating ma-share sa sa mga consumers, paano talaga mag-distinguish ng imported po sa lo, ah, sa locally produced, Sir Ted.
Opo, opo. Mm. <clears throat> Opo, yes, y- yes sir. Ah, pero ang uh, ang bottom line dito, no, Chacha at uh, Sir uh, Nazario Briguera is uh, Paano masiguro na yung fish dealer, yung fish vendor nga na nagbebenta ng galunggong, hindi niya itinutulak, ipinapasa sa three hundred pesos, yung dapat sana ay two hundred pesos lang o two sixty lang. So yung paano kaya po iyon? Kasi nga ang feedback sa palengke, pag sinabi pong namalengke ko, galunggong, hindi naman sinasabi, ang binili ko imported eh. Di ho ba? Basically po, yung pagbabantay lang po ng ating pong pamahalaan.
Mm-hmm.
Meron ho ba kayong control dyan? Ah, kung kayo ba nag-iikot sa mga palengke na, oy, mukhang imported yan ah, bakit three hundred ang iyong nakalagay dyan na price tag?
Mm.
Di ba? Meron ho ba kayong ganun pong poder at meron ba kayong ginagawang pagbabantay po para hindi po ito nangyayari?
Yes, uh, yes Sir Ted, magandang ano po yan, magandang punto po yan. Uh, una po dun sa tanong na may nagbabantay pa, may nag-iikot pa. Ang uh, mandato po kasi ng B F A R yung sa ano uh, uh, price monitoring. But that is really a good point na uh, siguro uh, yung sa monitoring team namin uh, ma- maging uh, isa sa mga point for observation kung mayroong mislabeling na nangyayari in terms of ano in terms of uh, ano po itong uh, pagtitinda, uh, pagbebenta ng uh, galunggong. But uh, yes, Sir Ted, may uh, ano po kami, may team na nag-iikot po sa mga palengke para po tingnan una yung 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 presyo, yung price monitoring.
Mm-mm, mm-mm, mm-hmm. Opo.
And then uh, yes, that's a good point po na maging uh, isa po sa mga factor for observation kung meron pong misrepresentation or mislabeling ng ating mga produkto ng isda sa ating mga palengke.
Opo. Opo. In the first place po, sir, meron ba kayong record nitong mga importers na ito at meron ba silang report na ibinibigay sa inyo kung saan po nila ito ibinabagsak para po meron kayong tracking kumbaga kung saan mga palengke ito available, and then ang inyong mga tauhan siguro makakapag-check na kung tama nga po ang presyuhan nito. May ganun ho ba kayo?
Ah, uh, yes, sir. Meron po, bago pa po dumating itong mga uh, imported na isda po natin, uh, pinoproseso na po kaagad kung sino yung mga qualified, ano po, qualified uh, importers.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kasi under the ano po, guidelines natin, uh, kapag nagpapatupad po tayo ng closed fishing season, ang isa sa po sa mga qualified na mga mag-i-import po ay yung mga apektado, yung mga commercial fishing operator na apektado ng closed fishing season, at sila po yung uh, binibigyan ng uh, pagkakataon na makapag-import.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kaya tama po kayo, meron po tayong datos, meron po tayong records kung sino-sino po ang nabigyan ng import permit.
Opo. Opo, opo. Sige po. Pero sir, uh, wala ho kayong poder ang uh, B F A R o kaya ang task force ng D A o ang D T I para po um, manghuli, kumbaga, ng mga overpricing na imported na galunggong? Ah, hanggang ano lang ba ho kayo? Hanggang paglalatag lang ng parang S R P?
Ah, sa ang B F A R po, Sir Ted, wala po talagang mandato in terms of uh, price control, sir.
Mm. Mm. Mm.
Ah, ang may mandato po dyan ay ang ano, ang ah, D T I po. Sila po ang may mandato pagdating po doon sa, sa, sa price control.
Oo.
Ang uh, sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources po, sa ilalim ng Department of Agriculture, ay yun pong ano, yun pong uh, pagpoproseso ng import permit, masiguro na ligtas.
Mm. Opo, opo.